Magandang araw mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng patola. Yung simpleng paraan lang ng pagtatanim ng patola mga idol. Kung makikita nyo mga idol, ito pala yung patola na na-transplant ko. 2 weeks na yan mga idol after transplanting. At kung makikita nyo naman, malusog at mataba na yung baging niya kahit papaano.
Magandang araw mga idol. Ito na yung mga buto ng patola. Ito yung punlaan, naka-ready na. Itatanim na lang natin. Ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan kung paano magtanim ng patola or kung paano magpunla ng patola. Let's start mga idol. Siya nga pala mga idol, tips lang. Kung sa pagpupunla ng patola mga idol, sa gantong punlaan, ang mas maganda mga idol, dalawa na. Dalawang buto sa isang punlaan. Yan, ito yung buto mga idol. Sana kita. Papatong muna natin yan dyan. Dalawang buto sa isang punlaan. Kasi ang purpose niyan mga idol, kung sakaling hindi sumibol yung isang buto, meron pang isa. Tsaka natin tatabunan yan mga idol pagka naipunla na natin silang lahat. Ito po yung isa mga idol. And then mga idol, kung sakali naman magtubuan sila parehas, mas maganda rin kasi hindi na natin anuhin niya mga idol, hindi na natin paghihiwalayin. Kung simubol sila parehas sa isang punlaan, yung dalawa, itatransplant na, pwede namang ano yun eh, i-transplant sa mas malaking taniman para hindi sila masikip pag lumaki. Kaya mga idol, ganyan lang, simpleng paraan lang ng pagtatanim ng patola. Kung makikita niyo, yan yung mga buto. Sa personal na karanasan ko sa pagtatanim ng patola mga idol, within 5 days, 3 to 5 days, nasibol na sila. Mabilis silang sumibol. At mabilis lang din silang lumaki at lumago. Kaya mga idol, tatabunan na natin ngayon ng lupa yan. Bahagyang tabon lang kailangan natin dyan. Hindi yung masyadong lalalim. Baka mahirapan ng tumubo yung patola. And then after nito, tsaka natin siya didiligan. Yan, ganyan lang mga idol. Kung ano, ganyan lang yung simpleng paraan kung paano magtanim ng patola or kung paano magpunla ng patola.
Bali mga idol, may tanim na ako nito. Nagapang na sila. Ipapakita ko na lang sa inyo yung mga patola na yon. And siya nga pala mga idol, ito yung punlaan na to mga idol. Ayan, yung ginawa kong punlaan. Plastic cups lang siya mga idol. And then, binutasan ko yung ilalim. Sapat na butas lang. Para ang purpose na mas maganda kasi mas maraming butas yung punlaan. Para kapag dinilig natin yung punla, makakadaloy palabas yung tubig dito sa punlaan. Mas maganda yung ano siya, may sapat na butas para makalabas yung tubig. Kasi kung wala ang sapat na butas yan at hindi masyado nakakalabas yung tubig dito sa punlaan, ang tendency niya mga idol, mabababad yung punla natin ng tubig and baka mabulok or mag-die back pagka nabababad yung punla. Kaya mas maganda may sapat na butas siya. Madali lang siya gawin mga idol. Ito pala mga idol, yung patola na naitanim ko. Namumulaklak na siya and bali nakapitas na rin ako dyan ng dalawa. Mataba na yung ano niya, baging kahit paano. Magaganda na yung pinakadahon. May bantay na rin ng langgam. Ayan, nakagapang niya sa langka. Ito yung pinakapuno niya mga idol ng patola. Mataba na rin yung pinakabaging niya. Ayun, yung patola. Malapit na siyang mapakinabangan ng husto yan.